Ito tayo ngayon ng uh, Houston International Airport. Sundi lang tayo. So on the way na tayo ngayon. At uh, mga ilang minuto pa, nandun na tayo. At susundin natin ang ating uh, kaibigan si Jack. Maya na lang ulit. Ikot tayo kasi wala pa si Jam sa pick up point dun sa ano, arrival. So ikot ulit tayo, U-turn tayo kasi bawal dun, bawal dun tumambay. Kaya ayan, ikot tayo dyan. Babalik tayo ron ulit kung saan tayo nanggaling kanina. Pero in, in a moment, kahit mga ilang minuto na lang naman, nandyan na yan. Ikot lang tayo, sakto nandun na yan si Jam. So ikot lang tayo ulit. Traffic lang dito ngayon. Kasi dito, ang mga departure, dito ang arrival. Isang habang to. So, under, may construction pang ginagawa rito. Kaya medyo pasikipan pa. Ayan, pero ito parang overpass to eh. Ayan o. So, babalik ulit tayo. Dito na tayo. Patungo tayo sa Terminal E arrival ulit. Kasi bawal tumambay doon. Puno na yung Bay Area. Kaya dito tayo ngayon. Let's go! Nagpark muna ako. Kasi medyo masama na ang timplada ng tiyan ko. So, tumawag na si Jam. Diyan na daw siya sa may arrival. So, balikan na natin siya ron. Ikot ulit tayo. Then, sundo na siya. Then, uwi na. Let's go. Up, mga kaibigan, pauwi na po tayo. At nasundo na po natin si ang ating uh, kaibigan si Jam. Uwi na tayo ng Beaumont. So kumain na rin kami, hindi na namin pinakita kasi ang lakas namin lumamon. At makikita nyo, ang may hawak ng camera ay si Jam na yan. Siya na yung ating sinundo. So pupunta na tayo ngayon, nasa freeway na tayo ng I ten. Maya maya, eh bahay na. Let's go!
Wala yung sana kanina. Yung maraming buhol-buhol.
Tambucho. Oh, si Optimus Prime. Optimus Prime!
Ayan, video. <laughs>
Babalik sa iyo lahat.
Pabalik na tayo galing sa sundo.
Daddy, Daddy, Daddy.
Ito na ang kumukulit.
Daddy, Daddy, dog, please.
Nangungulit gagawin na bata.
Daddy, dog, dog.
Ow, ow! Ow, ow!
<laughs> Daddy, Daddy.
Yan ang gawain. So tapos na ang ating araw ngayon.
Dog.
Relax na lang tayo at magpapahinga. Paalam. Susunod, bukas biyahe ko ng Fort Worth.
Please. Daddy, dog, please.
Vlog din natin yan. Bye.
Daddy.
Where's Tita Jam?
Tita Jam is so John.
LONDON do, nakabalik na siya. Isinundo ko nga siya. Ah, sabi mo, welcome back, Tita Jam.
What's on back?